Muna ay soon nga atog yung ang atong kaugalingon dahil sa atong buhay ng Diyos. Hey. Hallelujah. Kanwa. Distinction. Kalainan. Kalainan sa Kristuhan o sa dili Kristuhan So dapat natay kung pa so natay o pagkila mailhan na to kung asa ta dapat kung unsay dapat na to sundon o tuman kung mapasunod ba ka dili sa dili Kristuhan kung magpa-influensya ba ka o ipadayon ni mo ang buwat sa kabuluton sa Diyos. Dali sa kalibutan, dali kayo ang influensya sa buwat sa kaaway. Muna ang sahay, ka kapantay, kita may igsoon, madala ta. Wa, wata kabantay na nalipat na dita sa bitik sa kaaway. Amen. Hallelujah. <coughs> Jesus said, "Us, we are the light of the world. We give light to men in darkness. Our, our holy lives, being light to." Me.